Na walang murag hubog oh. <laughs> Mura na siya hubog ba? Namula ang nawong. For today's video. Hubog ka? Busog, busog, full. Oh. Nga man ana man imong nawong, mura namula man na. Nakainom ka Red Horse. <laughs> It's a joke. Ha? Lami kaya yon? Ah, pilsen. Take out ko. Take out ko tong kanin sa alaga ko. Ayan, tingnan niyo. Nagbalot na naman ako ng pagkain. O, di ba? Ayan, oh. Ah, chicken biryani ni siya. Grabe, busog ko na ba? Ayoko na to. Ayoko na nitong ano to.
Help me.
What help me?
We check.
I don't know how to use this one.
You wake up.
No, I don't know.
Wake up, wake up, wake up, wake up. No lagi. Di ako marunong yan. Ayan oh, yung gala, ito, sumingaw, sumingaw yung, ibig sabihin yan. Oh. Di ako marunong yan kasi, ewan ko ba. Oh, ang ganda ng kusina dito ng alaga ko. Ito yung bahay nila. Tapos yan oh, ang ganda na yun nandun sa dulo oh. Simple lang. Busog na yan. Simple lang. Busog na.
You are seeing? No problem. No?
Ano bang Miss Universe? Sige, kay mag-video ko sa inyo ha. Bangko sa labas, be. Yala, yala, yala. You in me. Yala.
Remove another one.
Magtapon kami ng basura.
I give it money.
Ay. Tapon kami ng basura. The problem is, what is problem? Tapon kami ng basura, mga langga. Ibaba sa anong usa? Hindi siya ma-open. Oh. Ito yung labas ng bahay dito ng bahay nila Baba. Oh. Ayun, daming car na nakahinto. Ayun, basura. Tapon kami basura. Tingnan mo ha. Left and right. Uy, daming lalaki. Sana all. <laughs> Oh, di ba? O, tara na. Oh. Oh. Hi. Tapon kami mga katulong nagta.
Same age lang ha, pero
Oo. Pareho ang edad namin, 48. Pero mas gwapa siya, bata.
Siya, maraming pera, madam to eh.
<laughs> Alam, madam ka dyan. Nag-ipon lang. Hindi siya maraming pera. Nag-ipon lang. Ang bango nito, oh. Downy. Kursunada mo itong hikaw ko, no?
May 1.5 na ako.
Oh.
Kaso lang,
Ato ka sa Batha. Kailangan nag-sale doon.
The powder one, it's okay.
Naghahanap ng ano.
Powder one, it's okay.
Powder milk.
I think no.
Eh?
It's okay.
Yes. Because you mix only the hot water, sa?
See, go, go.
And then you ask,
Two cappuccino? Two, yes.
Cappuccino?
Yeah. Don't sugar. Without sugar. Yeah.
Go up, take milk.
Here.
Free milk. Go up, take milk.
Hindi.
Up fridge. Yes.
Doon daw sa ano, may sa refrigerator.
No, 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 in the fridge.
Refrigerator. Fridge.
Pero sagana dito sa pagkain. Hindi kagaya sa amin na, nako, ang pagkain doon is talagang ano, sana all mapapasana all ka lang talaga. Diba? Pero ano to dito, ako katulong ako ng amo ko. Tapos, itong kasama naming itim is katulong dito sa kapatid ng amo ko. Yung isa namang Pilipina, si Dita, is katulong din ng isang amo, ng kapatid ng amo ko, ng kanyang mga kapatid na babae. Ayan, at dalawa kaming Pilipina nandito.
What is it?
Di, paano siya?
Go take another one. There is milk like this in the bottle. Bottle.
In the bottle?
There is milk.
Yeah.
In bottle.
Yeah, in milk in the bottle? In the bottle?
Bottle!
Bottle.
Yes. Please, yes. Go take the other In the fridge, no.
In the room.
Here inside.
Just inside.
You see the new room? Yes, there in the fridge, the black fridge. There is bottle milk.
Not only this one.
Yes.
Ano kaya yan? Pang... Ay, bahala kayo magtrabaho ay. Basta ako malingkod ko din eh. Kapoy ko kaon. Busog ko kaayo, grabe. Full ang akong sikmura. Ang akong tiyan pala pagka-full. Kaya nga, mulingkod gid ko din. <laughs> Mamaya pa siguro kami uwi nito. Oo, kasi tawag niyan. Oras dito ay alas 4 ng hapon sa Saudi time. Ganito pag Biyernes, sama-sama sila. Sama-sama sila lahat na magkapatid. Kwentuhan, tawanan, mga ganun ba? Parang sa ating Pilipina. Ang pagkaiba lang sa atin is pag nagsama-sama, alam na may inuman. Dito bawal ang inom <laughs> at walang alak dito. O, di ba? Kaya nga, ay, konting tiis na lang. Makakaalis din tayo, makakauwi na tayo. Inshallah, no? Ay, nantay ko yung aking amo na lalaki na, ano, tawagin ako to uwi kami. So mga langga, hanggang ngayon, nandito pa rin ako. Ayan, ang oras dito ay nasa mga alas 8 na ng gabi. Hindi pa kami sinusundo ng aking amo. Ayan yung ano. Ayan na naman si Dita. Ayan na naman siya. Ayan, ito ang mga trabaho namin pag wala kaming ginagawa. Puro na lang cellphone. Ayan, di ba? Mauubos na lang, malulubat na lang yung battery sa amin. Yung cellphone sa amin. Nakakaano. Ang ingay ng mga bata. Ang ingay, sobra. Clean. Bakit kayo magki-clean? Stoy, maglinis pa kayo. Ano ba? Parang walang bukas.
Only zibala.
Magtapon kayo ng basura? You throw the garbage in outside?
Yes, only zibala.
What time you, ano, you wake
Yeah, together with you because I
I sleep 10, I wake up 7.
Now?
Today is Friday, so this is a special day. Yeah. And then tomorrow, now you, I think you sleep maybe 2, you wake up 10.
Yes, on 11.
Oh. Because tomorrow no work. No work, no working employers, ha? Oh. So, ito.
So what time na?
Ito.
Same lang naman. Pag Friday, I wake up 8 o'clock and then sleep 11.
Ah.
9 hours din.
9 hours ang tulog mo?
No, oh, 11 man. Tapos 8.
Mashallah, 9 hours ang tulog.
You sleep 8 hours.
Not, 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 not.
I'm sleep 11, 12.
12 hours.
Oh, I'm wake up 7. Exactly, 7. Ger, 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 my friend.
Kasi, mag-reels ka pa.
Ano ba yung ginagawa mo?
See.
Ah, okay.
You have reached there, you want to.
But the spicy inside me.
See this.
You know, finish it, feeling sleeping.
See the eyes.
Yeah. Every time eat, feeling Ah.
And you also. You, Every time people eat stomach full.
Full. So tired.
No, me, I'm not feeling sleepy.
Ah, that's feeling sleepy. She always say, "Oh, I'm tita, I don't sleep." Oh, this is the last bite.
Lami, no? Kaayo.
Kaya na, okay na siya.
Sarap ng kinain namin, shawarma. Tawag nito. Maanghang masyado. Talagang feel na feel mo yung pagkain mo ng shawarma. Sarap. <gasps> Yung dalawa. Nag-aaway yung dalawa doon sa ano. Oras ngayon dito is mag-alas 12 na, hala. Hanggang ngayon wala pa sila madam. Sino kaya maghahatid sa amin? Hala. Tingnan mo yung dalawa na yun. Oh, nag-aaway doon. Wait lang, wait lang. Wait lang.
Put here. So.
Tingnan mo lang, oh.
Not here? Hindi, sure, not really, not fun. This is, ay, Madam Manak told me this one. Put here dito, ha? Also, Judy.
What's wrong?
Go bring cup. Plastic cup, I take salt.
Ano yun? Nabuang? Ha? Ay, kadugay sa makauwi mi. Maglaba ka pa? Wala. Matagal man kaya matapos yan.
30 minutes lang. Di lang, di lang, niya. Where's the coke?
Plastic cup. See?
Nag-aaway naman yung dalawa, oh. <laughs> Dita, I know, you always lost your mind.
What?
Ano na lang. Kasi yung ano ko, yung labi ko is ano. Bahala kayo mag-away eh. Ayan.
Ayan. Kasi nagda-dry, putlang-putla ba yung lips ko? Para na siyang... Pero yung ginamit ko is mild na magic lipstick to. Yan, sakto lang. Meron akong ibang maraming lipstick doon akong kulay na iba. Pero ito parang satisfied na ako. English pa more. <laughs> Satisfied. Uy, tingnan mo. Ayan, di mapakali sa labahan niya.
Yes, this one.
Uy, bakit ka mapakali sa labahan mo?
This is the tomorrow is time.
Ano tomorrow?
Kailangan, kailangan i
Finish lahat. Gamitin.
Yeah, true.
Haba na pala ng buhok mo.
Ako gani, ginupitan ko na to.
Ako, ginupitan ko. Iniksi ako buhok ko. Kasi ano siya, eh, yung dulo, tingnan mo niya. Hindi, yung dulo hindi siya pantay na manipis. Kaya gusto ko, inano ko para dire-diretso ang pantay.
Yeah.
Na dito yan sila matutulog eh. Bukas pa yata ang uwi ng mga yan.
Kailangan ko mag-finish.
Kami, uwi kami ay. Ayoko niyan. Uwi kami kasi yung alaga ko walang gamot, walang medisina.
Wait, malinis yan?
Oo! What do you think of me?
No, ano ba? Maybe this one.
Ay, virus ha. Wa ko'y virus, giaha ka.
Uy, I'm not saying that.
Wait.
This one is for, I can do water or something.
Ano? Something that, parang ano ka, lasing ka ba? Lasing ka ba?
Grabe ka makalasing. Okay.
Ano sabi mo pag uwi ka ng Pilipinas? Kailangan, punta ka sa bahay. Las Piñas lang naman sa inyo eh.
Yeah.
Papuntahin kita sa bahay.
Ay, nakapunta ako ng kamay ni Jesus.
Oh, punta ka nga doon sa bahay para uuwi tayo ng probinsya. Sama kita doon, bakasyon ka lang doon sa amin. Sa Quezon.
Kasi same-same lang tayo.
Oo.
Ano, mauna kay April, May, June.
Hoy, June, mag-extend pa ako ng ilang buwan, sayang.
Extend na.
Ha? Alin?
Extend pa?
Mag-extend pa. May siguro ako mata. May.
Ay, June ako.
Oh, eksakto, June. Oh, mag-extend pa ako, sayang yung ilang buwan pang sahurin.
Ako June.
Ewan ko lang ha. Hindi ko masabi pero parang gusto ko. Kasi sayang. Kasi pagkatapos ng Ramadan, May na. Tapos June. So pakuhain ko ng ticket yung amo ko mga June katapusan. Oh, di ba? Mga June, tama. Talaga, bita. June katapusan ako maka ano.
Ako katapusan ako, 28.
June katapusan nga. Pakuhain ko yung amo ko kasi nga, sabi ko, sayang, hindi ko pa sinabi ha, pero manghinayang ako doon sa ilang months pa. Samantalahin pa kaysa, alam mo na.
Dam!
Ala.
Wait, Dam!
Okay. Ayan mga langga, o, tinawag na naman siya. Dam, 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 dam. <laughs> Hala. Oh, ilang buwan, ang bilis ng panahon ngayon. Sa sunod, 2 weeks na lang, mag-June na. O, di ba? So, mag-June na. Ay, ano na lang. Saglit ang panahon ngayon. 2000, April 20 kasi ako mag 2 years. Tapos, sayang yung ano pa, April katapusan, 20. So, April dapat katapusan, no? 2025. May, June. Sakto talaga kasi, ano tawag yan?
Basta mag-ano ako, mag-extend ako ng mga ilang, inshallah kung pagpalain tayo ng Panginoon. Dahil lalo sayang yung ilang buwan pa na sahod. Di ba? Mabili-bili man lang ng mga kung ano-ano. Pag-uwi. Hindi talaga sayang, hindi mo naman kayang kitain ganito sa Pilipinas. Kaya nga, ano, ipon-ipon, kahit tigagmay ba. Basta may ipon. Wag ko ipon na, naubos na gid ba. Ubos na, ubos na. Ayan, mga langga. Ay, alas, ano oras na yun? Mag-alas, ala, alas 11:30 na siya. Sa bagay, isang beses lang naman kami, isang linggo pupunta dito eh. Pero yung alaga ko, walang ano, wala tong gamot. Itong pinaka, habang magawa ako dito ng video. So, nandito ako ngayon sa Pupo. <laughs> Nag-promote. Nandito ako ngayon sa Pupo. So, naglalaro din ako. Eh, malay mo, maka MMM man tayo dito. So, ganyan na. Pindot-pindot. Pampalipas oras. Alam mo, bagay talaga, ano, malaking bagay to kasi minsan nauubos mo yung oras mo dito sa kalaro mo eh. Hindi mo namalayan pala, matutulog ka na. Talaga sinasabi ko lang sa inyo. Ayan mga langga, thank you so much dyan sa panonood nyo ng aking mga video. Sana nagustuhan nyo yung aking paggawa ng video. And maraming salamat sa inyo lahat yan, guys. God bless sa inyo.